Ayan, hello mga katindahan! Ako po si Liezel Domdom at sa video na ito ay i-share ko ang mga asukal na paninda ko. Magkano ang puhunan ko, magkano ang benta ko, at magkano ang tinutubo ko kada isa. Kung sari-sari store owner ka rin or nagbabalak magtinda, siguradong makakatulong sa iyo ito. So kung interesado ka, panoorin mo ito hanggang sa dulo, kasari. Unahin muna natin ang mga panindang asukal sa tindahan ko. Iba-ibang brand talaga ang kinukuha ko kasi ang basehan ko lagi ay yung presyo. Kung saan mas mura, dun ako. Nandito yung mga asukal ko, guys. Ayan, yan ang mga asukal ko. Nandito lahat yung mga asukal ko, guys. Nakalatag ito ngayon kasi inaayos ko. May asukal ako mula sa Growsari at sa DALI Everyday Grocery. Madalas ako sa Growsari pero mabilis maubos ang stocks nila. Kaya naghanap ako ng backup supplier at yun ay si DALI. Ilalagay ko dyan sa screen ang puhunan or presyo at ang tubo ko kada isa. Nag-a-add ako ng 15% markup pero di laging consistent yun mga kasari kasi laging nag-iiba ang presyo ng puhunan ng mga asukal. So sa Mana na white sugar sa Growsari, so ito yon, 21.85 ang puhunan, 27 yung benta ko, so 5.15 yung tubo ko, 23.6% ang markup ko. So dito naman sa 500 grams nila, 43.75, 50 pesos yung benta ko, 6.25 ang tubo ko sa isang ganito, 14.2% ang markup ko. Kay Growsari, may isang kilo din sila pero wala akong available noon. Ang wash nila sa Mana ay 96.90, ang benta ko noon ay 110. So 13.10 ang tubo ko doon. So 13.5 ang magiging markup ko doon. Dito naman tayo sa Mana wash sugar nila ng Growsari. Sa 1/4 kilo, 20.68 ang puhunan, 25 pesos yung benta ko. So ang tubo ko ay 4.32, ang naging markup ko doon ay 20.9%. Dahil sa dami kong tinitindang asukal, meron ako syempreng kodigo para hindi ako magkamali sa pagpipresyo ng aking mga asukal. So, may mga guhit siya para hindi ako malito kung saan ba ang talagang presyo niya. Dito naman tayo sa mga nabili kong asukal kay DALI pag out of stock kay Growsari. Dito ako napapapunta. Dito sa Uno Primo na wash sugar na kalahating kilo. Ito, ang wash sugar nila kalahating kilo lang talaga. Wala akong nakikitang 1/4 doon. 36.75 yung puhunan, 43 yung benta ko. So, 6.25 yung tinubo ko sa isang pack. 17% yung naging markup ko. Ayan, yung iba 20% ang markup nila, diba? Sa Uniprimo brown sugar kalahating kilo, 35.75, 42 yung benta ko, 6.25 yung tinubo ko at 17.5% yung naging markup ko dito. Ayan, dito naman tayo sa 1/4 kilo nila na refined sugar. Ayan, puting-puti. Ang ganda ng pagkaputi niya, guys, oh. Ito naman, ang bili ko ay 9.75, 25 pesos yung benta ko naman. So, ang tinubo ko sa bawat pack nito ay 5.25. Ayan, 26.5% ang naging markup ko. Kasi kung tutuusin, mas mura siya kumpara doon sa white sugar ni Growsari. Ito, 27 yung benta ko, ito ay 25. So, mura siya.
Kahit simple lang yung markup, lumalaban pa rin syempre, di ba? Yung iba kasing kasari natin, consistent 20% yung markup nila. Ang importante lang talaga na bantayan yung presyo ng puhunan para hindi tayo malugi sa pagtitinda natin. Nabanggit ko kanina paiba-iba yung presyo ng asukal. Bakit nga ba paiba-iba yung presyo ng asukal? Quick share lang mga kasari, bakit nga ba pabago-bago ang presyo ng asukal, mantika at bigas? Yan yung nag-iiba talaga lagi, kaya lagi nating babantayan yung puhunan niyan. Ang isang dahilan niyan, demand at supply. Kapag kulang ang supply pero mataas yung demand, tumataas talaga yung presyo. Minsan nakabatay din sa panahon or weather. Kapag tinamaan ng bagyo yung mga sugar farms, tataas yung presyo niyan kasi nahirapan silang mag-produce ng mga items na kailangan natin sa sari-sari store. Ang isa nakakaapekto dito ay yung transportation. Pag mahal ang diesel, mahal din ang delivery. So, ganun. Parang domino yan. Pag mahal yung gasolina, nagtaas yung pasahod sa mga tao, tumataas lahat ng produkto. Ang isa pang dahilan ay inflation. Overall, pag tumaas yung bilihin, kasama na dyan ang asukal. Kaya as tindera mga kasari, dapat alerto tayo palagi sa movement ng mga prices ng mga binibenta natin dito sa sari-sari store. And tulad ng sabi ko kanina, dalawang supplier lang ang pinagbibilhan ko. Ang isa ay yung kay Growsari, mas kumpleto, may 1 kilo, 500 grams, 250 grams. Yung pangalawa sa DALI Everyday Grocery, so back up ko lang yon kasi 500 grams lang talaga yung madalas na available doon sa kanila na mabibili. Kaya minsan, pag may customer na gusto ng 1/4 kilo at sa Dali ko lang nabili, ako na mismo yung naghahati sa binili ko para mabigyan ko sila. So effort yan, pero worth it kasi masaya si Suki, di ba? Katulad nito, naubusan ako ng 1/4, kalahati lang yung available ko. So hinati ko siya, kaya itong kalahati ko, konti na ang laman, kalahati, 1/4 na lang. Isa pang tip mga kasari na gusto kong i-share sa inyo, na timbang is life. Alam niyo ang ginagawa ko, pagkagaling ko sa supplier, pagkagaling ko sa pamimili, tinitimbang ko kaagad lahat. Asukal, bigas, asin, mani, tuyo, sibuyas, bawang, lahat ng tinitimbang yan, tinitimbang ko pagkarating dito kasi minsan kulang ang timbang kahit mukhang okay naman yung packaging. Sa grocery, so far, never pa ako nakatanggap ng kulang mga kasari. Sa Dali, lately, may kulang na. Dati talaga sobra-sobra yung kilo niya. Minsan 10 grams yung kulang sa timbang kay Dali na asukal. Sabi ko nga, ayokong magbenta ng kulang, di ba? Kasi ito yung dahilan ko mga kasari. Halimbawa, 500 grams ang kailangan ni customer para sa recipe niya. Tapos, nabenta ko kulang ng 20 grams yung asukal sa kanya. Eh, hindi ko naman kasalanan yun kasi nabili ko lang to. Baka hindi sumarap yung luto ni customer kasi kulang yung naibenta ko sa kanya. So, tip ko rin, wag nang gumamit ng manual na 30 kilo na timbangan sa maliliit na asukal. Dati, nung noon pa ako namimili sa palengke, sa grocery store sa palengke, sila ang nagre-repack ng asukal nila at ang ginagamit nilang kiluhan ay yung 30 kilos. So, pagdating ko dito, kulang yung timbang nila. Kasi parang hindi accurate pag ang ginamit mo sa asukal na 1/4 Ay yung tig to 30 kilos, yung di kamay. Tapos ang bilis nila magtimbang, isang patong lang, hindi pa pumapatak yung daliri ng timbangan sa 1/4, inaalis na agad nila. Kaya tsambahan lang minsan yung mga timbang ng asukal sa palengke. Mas okay talaga na digital scale sa 250 grams and below. Alam nyo naman na bawat grams ay mahalaga. Ang bestseller ko sa lahat ay yung wash na 250 grams mga kasari. Fast moving yan sa akin, lalo na sa mga nagtitimpla ng kape. Ayan. Meron pa naman sa akin customer na hindi bumibili ng 3-in-1 kundi asukal at saka yung mga Nescafe Classic at Granules. Yan yung combination nila. May stock din ako ng brown sugar. Ayan, usually para sa mga gumagawa ng kakanin, nagluluto ng mga malagkit. So, ito yung madalas nilang binibili. White sugar, meron din ako, pero mabagal yung bentahan nito mga kasari, kaya konti lang yung stocks ko nito. So, isa pang tip mga kasari, pumili ng asukal na makapal ang packaging. Katulad ng mga binili ko, kung mapapansin nyo ang kakapal ang packaging. Kasi yung manipis, madaling pasukin ng langgam, lalo na kung hindi maganda yung pagkakaselyo nila. Minsan hilaw pa, nakabukas pa, makikita mo na lang sabog na sa lagayan. So, dito sa tindahan ko mga kasari, may patungan ako na hindi na kailangan ng airtight container katulad ng ginagawa ko dati nung kauna-unahan ako nagsasari-sari store, nung wala pa akong mabilhan na ibang asukal. Ayan, basta nilalagay ko siya sa hindi mapapasukan ng langgam. Ingat na ingat ako para hindi malugi. Pero ngayon, kahit nandyan lang sa open space kasi makapal na yung mga packaging ng asukal ko, kampante na ako na hindi ako malulugi kasi hindi na siya pinapasok ng langgam. Hindi rin nila kayang butasin yung ganito kakapal na plastic. May nakikita ako mga post na may mga kasari tayo na nagre-repack ng asukal. As in, from one sack, 50 kilos yun mga kasari. Ay, nakita ko sa post, 3,100 yung puhunan ng 50 kilograms na wash sugar. Pag nirepack mo yan 250 grams, syempre laging pag ikaw ang magre-repack ay mas malaki yung tutubuin mo. Pero effort naman kung magre-repack ka. Hindi ko kasi kaya magpaubos ng 50 kilos. Ayan, at wala rin akong paglalagyan dito sa maliit na sari-sari store ko. Kaya dito na lang ako sa nakarepack na, yun na yung binibili ko lagi. Pero kung nagre-repack ka, pwede mong ibenta yun sa ibang sari-sari store owner, sa mga ibang tindahan para may extra kita ka. Kung gugustuhin ko, madali lang naman mag-repack kasi may nabibili sa Shopee na 250 grams na sizes para sa asukal. Tapos, bili ka lang ng plastic sealer. Kahit nga kandila, pwede kang mag-repack. Gaya nung sa palengke na nakita ko, kandila lang yung pinapangselyo nila. Basta, malinis lang at maayos at maayos yung pagkakarepack. Kung masipag ka, pwede ka pang maging supplier ng ibang tindahan sa inyo, di ba? So, napakainam, doble-doble yung magiging kita mo. Syempre, iba yung presyo ng pagka-wholesale kasi ititinda din nila yon. Iba din yung presyo kung ititinda mo dito sa sari-sari store. So, ayan mga katindahan, sana may natutunan kayo sa sugar journey ko. <laughs> Wow! Kung may tanong kayo or tips din kayong gustong i-share, i-comment nyo lang dyan sa baba mga kasari. Don't forget to like, share, and subscribe para sa updated kayo sa mga paninda tips na galing sa akin. Maraming maraming salamat mga kasari. Maraming salamat sa panonood. Kita-kits ulit tayo sa next video ko mga kasari. Happy selling, God bless. Bye-bye!
You and me, you and me, you and me, you and me.